Alam mo ma'am, meron akong nais sabihin, no? Talaga nakakagigil yung gobyernong ito, eh, no? Sabi, may maraming kumakalat ngayon na social media posts na ang layunin ay manlinlang. Sabi nila, uh, dapat hindi ka panatiko sa isang politiko, dapat mahalin mo ang bayan mo. Ayan. That is a shot dun sa mga loyal o yung mga kagaya natin siguro na nagmamahal kay Pangulong Duterte. Dapat daw ang mahal natin yung bayan, hindi yung politiko. Uh, iuugnay natin yan dun sa famous line nung kampanya ni Bongbong Marcos na it's okay to disagree but don't let your hate overcome your humanity. Diba? It's misleading. Akala mo sila yung ano, you know, tama. Kaya lang, para i-address yung mga puntong yun, unang-una, mahal natin si Pangulong Duterte dahil mahal niya yung bayan natin. At hindi naman natin gusto na sirain ang gobyerno. Ang gusto natin ay ituwid yung mali sa gobyerno. Hindi ba kapag ka meron kang electric fan na sira, sira na yung pyesa. So mangyayari, pag ginamit mo pa siya ng may sirang pyesa, masusunog yung electric fan, magsusunog yung bahay mo. Madadamay pati yung kapitbahay mo pag nagkasunog. So palitan mo yung pyesa. Di ba? Ganon din siguro. Pwede sigurong i-apply yon sa mga namamahala sa gobyerno. Kapag kasunog na, kapag ka naman nakakasira na lang, dapat alisin. Di ba? Kapag ka naman hindi mo sinusunod yung saligang batas, kapag naman kurakot ka, kapag naman ikaw ay bastos, di ba? Binabastos mo yung sovereign, sovereignty ng Pilipinas, yung kalayaan ng Pilipinas. Kapag ikaw naman ay nagpapakalat ng mga black propaganda, uh, gusto mo ipaglaban yung South China Sea, pero isinuko mo yung mga proseso natin na dapat maisunod, sinuko mo yung kababayan mo doon sa I C C, imbis na litisin mo siya rito kung gusto mo siyang idiin dito sa korte. Bakit? Kasi natatakot din yung mga korte na magdesisyon laban sa kanya dahil magagalit ang tao eh. Kung hindi ka na nagpakita ng hustisya eh, dahil ang tunay na kapangyarihan nasa taong bayan eh, kung nagkakaisa. Kaya nga sinisira sa pamamagitan ng propaganda, hindi ba? Para hindi tayo magkaisa. Di ba? At saka yung sinasabi dati ni Bongbong Marcos, don't let your hate overcome your humanity. Yan ang ginawa nila kay Duterte.
Di ba? Pwede siguro sabihin natin, don't let your stupidity and don't let your greed and stupidity overcome the sovereignty. Yun siguro mas akma eh, di ba? Kaya wala silang karapatang magsalita ng mga gano'n. Unang-una tayo ang naglagay sa kanila sa kapangyarihan. Tapos binulok lang nila yung bayan dyan sa katarantaduhan nila. Binoto natin sila eh, tapos nilinlang nila tayo. O sirang pyesa na sila dito sa bayan na to. Paano kikilos na maayos to kung hindi sila matanggal yung mga ganyang klaseng politiko? Di lang siya. Lahat, napakarami. O, tapos sasabihin nila, ikaw ay nag-i-incite kunwari ng sedisyon, ikaw kunwari ay gusto mong labanan yung gobyerno. Hindi mo gustong labanan yung gobyerno. Dahil ang gobyerno para yan dapat sa tao. Nilalabanan mo yung mga nakaupo sa gobyerno na kurakot at hindi sumusunod sa batas. Kung kaya sa panghuli, kaya natin mahal si Tatay Digong, kaya siguro inaakusahan tayong panatiko dahil talaga namang siya lang naman yung <laughs> nag-ayos dito na. Hindi nyo ba naiintindihan kung gaano kahirap labanan ng droga? Lahat ng mga presidenteng umupo, sasabihin lang nila, ay, labanan ng droga, ah, kota, kota, may kota lang sa pulis, masabi lang na merong nahuling adik o pinakawalan din. O. Si Duterte hindi. Siya yung tunay na nagbigay ng reforma dito sa mga nagdodroga. Ginamitan niya ng kamay na bakal. Pinatay niya ba? Pwede niyo siyang, ako sa, sa para sa akin ha, yung isang milyon mahigit, one point four million ba, na sumuko sa Tokhang, kung sinunog niya lahat yun ng buhay, pwede niyo siyang, pwede niyo siyang litisin sa I C C. Kaso hindi eh. Yung sumuko at nagbago, pinatay niya ba? Hindi. Nag-reform sila. Nagbago sila. Dami yung maririnig na adik sa social media at saka sa paligid-ligid yung lumabas lang kayo. Nagsasa adik ha, dating adik na sinasabi, tumino yung buhay ko dahil kay Duterte. Tumino yung buhay ko dahil kay Duterte. Ipandodroga ko na, ipangbibili ko na ng gatas ng anak ko. Ay pang-aaral ng anak ko, na ipangkakain ng anak ko. Hindi ako natatakot gahasain yung anak ko kasi nasa katinuan ako. O di ba? Tapos sisirain nyo yung ganon. Eh, napakahangal nyo naman. Di ba? Napakalaking hangal naman ng mga tao nag-o-oppose doon. Kaya siguro sabihin na nila, sige, panatiko na tayo kung panatiko. Sino, mahal natin yung bayan eh. Kaya gusto natin yung mga taong nagpoprotekta sa bayan. At ayaw natin dyan sa bangag.